25,000 na limas sa akin. How to cancel the transaction? Sa akin, 30,000. Sara ang name. Nakakapanlumo. Kapal ng mukha niya. Akala niya walang karma ang kanyang ginagawa. Good luck and God bless sa kanya. Oops! Bago mo skip ang video na to, may reason kung bakit mo to napanood ngayon. Yes, tama. Kung isa ka sa mga naghahanap ng paraan kung paano ma-convert yung GGives, ShopeePay, PayMaya o ano pang app yan into cash, at talagang desperate ka na na ipa-convert to sa iba, at willing ka magbayad kahit sobrang malalaking charges ang siningil nila sa'yo para lang ma-convert sa cash, pwes para sa'yo ang video na to. At magbibigay na din ako ng tips and reminders about sa pag-convert ng GGives to cash. Sobrang awang-awa talaga ako sa mga naka-experience na ma-scam sa pag-convert ng GGives to cash. Hindi ko rin naman sila masisi kung bakit pumasok sila sa ganitong paraan at nagtiwala agad. Pero yun nga, siguro dahil andun na sila sa point na desperate na talaga, na kailangan na talaga nila ng cash. Kaya kahit ang lalaki ng charges na sinisingil sa kanila, ay gusto pa rin nila pasukin ang patibong na ganito. Karamihan talaga sa ating mga Pinoy, real talk lang, mabilis ma-scam. Nahuhumaling agad sa mga mabubulaklak na salita. Kaya ikaw naman nabubudol. Parang sa jowa mo na nangako na ikaw lang at wala nang iba. Pero ang masakit, iiwanan ka din naman pala niya at ipagpapalit sa iba. Sana, mga ka-entrepreneurs, itong video na to maging awareness sa ating lahat na maging maingat bago ka mag-decide. Think twice, thrice, at maraming beses talaga bago ka magpabudol. Eh kung di mo pa talaga kailangan ng pera, huwag mong susubukan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Isipin mo na lang na wala kang GGives o ano pang app na meron ka para lang magkaroon ka ng cash. Ang tanong kasi dyan, yung pera ba na makukuha mo makakatulong ba sa'yo in the long run? O mas makakaperwisyo pa to sa'yo? Alam ko sobrang nakaka-tempt at one time naranasan ko na din malulong sa utang. To the point na uutang ka ulit para lang pangbayad ng utang. Yung tipong hindi ka na makatulog. Tapos yung aasahan mo na sana na pambayad dahil sa mga pa-convert to cash na to, ay iiskamin pa ng iba. 'Di ba sobrang sakit? Yung tipong gusto mo nang lamunin ka ng lupa.
Pero siguro sa mga nakaka-experience ng downside moment na to, it's a way of saying na gustong iparating sa'yo ng Diyos na, "Anak, tama na. Kung magtitiwala ka sa akin, sa potensyal na binigay ko sa'yo, gagamitin mo to ng tama at i-nurture mo yung talent na binigay ko sa'yo. Makakaahon ka, anak, sa sitwasyon mo. Ang hiling ko lang ay ang acceptance mo sa sarili, pagpapatawad, at gamitin mo yung binigay kong talent sa'yo para makaahon ka sa sitwasyon mo ngayon. Kaya mo yan, anak." Ay, kay sarap sa pakiramdam na may Panginoon, no? Na handang makinig, hindi ka susumbatan sa nagawa mong mali, tatanggapin yung pagkakamali na nagawa mo, at mamahalin ka ng buong buo. O di ba, ka-entrepreneurs, sana maging lesson sa atin na huwag tayo basta-basta pauuto sa mga scammers na yan. At sa mga nakaranas ng London Bridge, tiwala lang, aahon din tayo na soon masasabi mo na buti na lang na-experience ko to. Mas lalo ko tuloy napapahalagahan ngayon ang bawat sentimo na pinagpaguran ko. So ka-entrepreneurs, ang masasabi ko lang about GGives Convert to Cash, ang tanging legal lang talaga na paraan ay ang via GPO o kaya GCash Pera Outlet. Ito ang recommended ni GCash kung gusto mo talaga as cash. Pero kung nahihirapan ka naman magkaroon ng GPO, pwede mo naman gamitin yung GGives sa groceries o kaya maghanap ka ng kakilala mo na mag-grocery o kaya bumili ng appliances, gadgets as cash basis. E di swap na lang kayo, sa'yo yung cash, tapos gagamitin niya yung GGives mo. At least, sa paraan na yon, as cash basis mo makukuha. Wag lang yung, "Ay, kumare, mamaya ko na ibibigay yung pera." Kung ganon, pati na rin si kumare, harap-harapan ka niyang in-scam. Sa mga nagtatanong din kung pwede ba na GPO ng iba ang gagamitin, ang sagot, hindi po pwede. Kailangan sarili mong GPO at GGives. Kung gusto mo talaga magkaroon ng sariling GPO, kahit wala kang tindahan, pwede mo naman na makiusap kay Aling Auring na may-ari ng tindahan na tulungan ka niya sa iyong application. So for more details, pwede mo panoorin ang video na to. At kung approve na yung application mo, yung step-by-step na gagawin mo para sa pag-convert, ay i-check mo na din yung video na to. Sana nakatulong ang video na to sa'yo, ka-entrepreneurs. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, palambing naman, no? I-click mo na ang subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated ka palagi. So, see you sa next vlog. Bye-bye!